Hello guys, what's up? Uh, ngayon guys, magpalipad muna tayo ng drone kasi ilang linggo na tayong hindi nakakapag-practice ng drone kasi laging umuulan dito. So, hindi tayo gaano nakakapag-practice. Ngayon medyo maganda panahon guys. Medyo ano, medyo may araw. So ngayon magpa-practice tayo mga idol. So bago pa lang kasi ito yung drone na to. So hindi ko pa gaano talaga napapractice. Dumating lang ito nung June. So ito nga pala sa mga idol, oh. D J I Mini three. So ngayon uh, ika-calibrate muna natin para safety. Safety yung ano niya, yung tawag niya ito, yung paglipad niya para walang problema kasi ilang linggo na rin to eh na hindi natin uh, napalipad, kaya panigurado lang. So ngayon ika-calibrate muna natin. Compass normal calibration. So calibrate natin to mga idol. Ayan, start. So ayan, ikot. Ikot daw pa ganun. So pag ganyan, calibrate. Ayan, tapos original. Kailangan na nyo i-calibrate pag ano, para safety. So ganyan siya. So okay na. So yan. Ayan. So nakalibrate na natin. So tingnan natin yung R C niya. Kailangan ano, kailangan medyo mataas yung R C. Ah, uh, ano, yung signal niya, yung satellite para, ha? So andito tayo, next tayo guys. Papaliparin lang naman to natin. Ano lang, malapit lang, hindi naman to long range guys. Pang ano lang to, kung saan lang banda yung liliparin niya. So ayan, tara, let's go. So ito na siya. Safety na siguro to. Na, titingnan muna natin. Ayan. Tapos ayan, naka portrait mode lang tayo para ano, para maganda. So thirty F P S kasi masakit sa ano, masakit sa tawag nito, Masakit sa ano, sa memory card at sa data kapag nakatoki tayo. So ngayon, nakaano lang tayo guys. Naka, uh, ito may seventy na tayo. So, yan. Man, uh, gagawin ko guys is manual lang. So dito lang ako, dito lang ako sa sa screen magtatap ng ito, ng take off, hindi sa joystick kasi hindi pa tayo ganong marunong nito, hindi pa tayo gaano kabihasa kasi isang linggo pa lang to, uh, mahigit isang linggo pa lang na ginagamit natin to. Tapos yung isang linggo na mahigit, hindi uh, laging umuulan. Kaso hindi ito lang, hindi ako nagpapalipad gaano ng malayo. So ngayon papaliparin natin to. Alas sais pa ng ano, alas sais pa ngayon ng umaga. So ayan. So ayan, take off na tayo. Sige, walang problema. May nineteen satellite na tayo. So ten eighty p. So ayan guys, meron tayong nineteen satellite. So R C goods. So ayan, nakalibrate na rin natin. So take off na tayo guys, manual. Tapos ayan na guys, oh. Eee, ito na siya guys, oh. Ayan na yung drone natin guys. So ayan, papaliparin natin to doon. Ayan, D J I Mini three. Huwag niyo munang palayuin guys kasi titingnan mo muna natin kung magalaw ba siya o hindi. So, ayan oh. Diyan lang yan siya, hindi, pa, hindi naman siya gaano gumagalaw, di ba? Ayan oh. So ayan. Parang naka-steady lang siya guys. So tara. Angat natin, angat na natin guys. Woo! Tingnan natin. So, ayan, medyo makulimlim lang talaga kasi nasa, pataasin natin to guys, nasa seventy, ayan, seventy meters. So, ayun, may barko pala guys. Ayan, nakita nyo, may barko, may tubo. So, so ayan, wala, wala pala, ah, traffic. Grabe guys, traffic ah. Kanina pa to guys. So tara, let's go, palayo natin to.
Naka eighty-two. So baba lang tayo ng seventy. Ah. Ayun na siya sa malayo. So go. So ayan siya guys. Traffic. Grabe yung traffic dito. Umagang umaga guys. So um, hanggang ano. So eighty, eighty. Yan. Grabe yung traffic oh. Haba oh. Oh. Grabe. Ayan yung ano. Et, et, ito guys yung ano ni Isko Moreno guys. So yung eskwelahan na ano na pinagawa niya guys. Yung hindi tayo maglo long range guys ah. Ito forty magpa five hundred meters. Itong pinagawa ni Yorme guys na eskwelahan no. Sa dami-daming ano, pataasin na lang natin guys, baka sa dami-daming mayor na dumating dito sa Metro Manila guys, si uh, Mayor Isko lang yung nagpagawa na itong building na to. Kasi guys dito sa Metro Manila binubuli talaga to guys, eskwelahan na to dati. Kasi crack-crack na yung mga ano nito. Crack na yung eskwelahan na yan guys. Parang ano na talaga. Siya lang yung nagpagawa niyan. So grabe. So ayan na tayo guys sa taas. Uy, gago, may ano one thousand meter. Uh, yung umuusok na yan guys, planta yan eh. Ayan. Planta. So ayan, may twenty-three na satellite tayo, eighty-one percent na battery. Andito na tayo guys sa may Delpan. Dito na tayo guys sa may Delpan Bridge. Dito na tayo sa may Delpan Bridge. Ayan oh. Delpan Bridge guys. Ayan. Yung kanan niyan na Baseco, papuntang Baseco. Ayan, makikita natin yung ano guys. Yung makita natin yung tawag nito.
Yung Binondo Intramuros Bridge. Yung tulay ng Binondo Intramuros. Ayan. Dito na tayo. Oh, may bawas na yung R C natin guys. Nasa one, isang kilometro na mahigit. Eh, dito na tayo. Ayan guys, so yung Binondo Intramuros Bridge. Ayan oh. So zoom natin guys ng konti. Ayan. So ayan yung, yung Binondo Intramuros Bridge. Yan. So R C natin, bawas ng isa. seventy-eight. Ah, ano tayo guys? forty sixty. sixty pabalik, forty papunta doon. So pag sixty, balik na tayo guys. So one thousand kilometer. So ayan guys, oh. Ayan na oh. Grabe hanggang ano. Oy, dalawa ng bawas ng ano natin guys. Hanggang dalawa na yung bawas ng remote, uh, ano natin, signal ng remote. Ayan no. Traffic pa rin dito sa kabila papuntang ano ah. Ayun naman. Ayan, ayan guys, di ba? Traffic. Delpan Bridge guys, nasa Delpan Bridge tayo. So ayan, nasa anong tawag nito? Taasan natin yung ano guys. Ayan. Limit niya guys. Ah, nasa limit na tayo guys, yung altitude na. So ayan, so push tayo. sixty forty. Makikita mo na yata dito yung ano ah. Ah, flight aircraft. So limit tayo. one ten, one thousand kilometer. So ayan, return to home na tayo guys. Return to home. Return to home na tayo guys. Ayan, return to home na tayo. Medyo nawalan tayo ng ano. Ayan, tingnan nyo pag mag-return to home siya, uh, aangat siya sa one hundred. So balik na. So dito na tayo guys.
So nakita nyo dito guys, oh, maganda yung return to home. Kasi straight lang yung nakikita nyo yung pula, oh. Ayan. Kailangan ano, layo natin ah. Galing tayo ng ano, ah. Punta tayo ng Delpan. So ayan. So, ito na tayo, pabalik. sixty forty. Ah, forty papunta doon, sixty pabalik guys kasi ano. Yung pinagkakaiba kasi dito sa lugar namin guys kasi urban, ah, ibig sabihin guys, daming mga building. So kung mini three din yung mga ano nila, mga drone, so kaya naman kung ilang kilometro sa uh, kilometro sa kanila, four, three, six kilometer, kaya din naman ito. Kaso depende lang sa lugar. Kasi ito kasi urban, daming mga building, natatakpan yung mga yung signal natin ng mga building, kaya nakita mo to. Kung sa baybay ano lang, mga tabing dagat lang, bukid o bundok, mga straight lang yung ano mo guys. Ah, talagang ano lang, malakas talaga, abot siguro ng four kilometer. Andito na tayo guys, uh, one ten na altitude, five hundred meters na lang tayo, tapos twenty-eight na ano, satellite, full R C. So ito na yun. Pabalik na tayo. Ayan na yun, nakikita ko na yung bahay ah. Ayan, three hundred. Ayan na, ah, wala pa. Inano ko na kasi tawag nito. Ayan, dito na. Andito na sa taas. Andito na guys sa taas, ayan na. So ayan na. May sixty-three pa tayo na battery. So ayan na guys, andito na sa uluhan natin. sixty-three pa. Sa signal lang kasi guys, kasi malayo. Andito na siya sa baba. So dito na tayo guys. Ayan na. Kalayo nang narating niya, no? Wala pang wala pang two kilometer. Ah. Wala pang dalawang kilometro yun ah. One, uh, isang kilometer mahigit, one thousand plus yun. Ang lakas pa ng, may battery pa tayo na sixty. So ayan na. Pinalipad ko lang kasi ilang linggo din tong ano, walang lipad.
So, ayan. Ayan na guys. So, may sixty-three pa tayo. Ah, dito na oh. Umuwi na. Dito na sa uluhan ko. Ayan ako guys oh. Okay ba? Tap to cancel natin yung landing niya guys. Kasi ano, andito lang naman siya eh. So, may fifty-nine na battery. So, ayan, titingnan muna natin. Kasi kulimlim ngayon eh. Kulimlim. Pataasin lang natin guys. Uh, nag- nag-a-adjust. Sobrang traffic dito ah. Galing doon guys. Sobrang traffic. Ayan oh. Nakita nyo ba yan guys? Eh, sinimod nga natin guys kasi sobrang ano, sobrang tawag nito. Sobrang bilis. So, uh, sobrang traffic. Da grabe battery natin, oh. sixty pa. Bigla tayo nawalan eh. Nakasinimod yan. Kasi ang bilis pag ano. So, taas ng konti. So, thirty-three.
Traffic pa. Ay, doon, wala nang traffic.
Ay, yung ano?
Uh,
Kunin mo yung ano ko yun.
oh, fifty. Yun ang traffic. Dito ang traffic, papunta doon. Oh, doon tayo kanina guys. Taasan nyo natin, baka sumabit sa ano. Ayun pala. Baka sumabit sa uh, bakal. Ew. forty-eight guys, meron pa tayong forty-eight na battery. So, dito lang tayo mag-explore, explore. Tapos, may barko tayo. Tugo. Ay, hindi si Tugo. Eh. Tapos, medyo kulimlim kasi dito guys. Wala pang ano. Alas sais pa lang. Eh, alas sais ng umaga. Oh. Ayan oh, may mga pag pa nga. Tingnan mo yung araw, oh, mataas na pero kulimlim, may mga pag. Ba? So, yun. Sana, pauwiin ko na. Uwi na tayo. Uwi na tayo guys. Ah. So, uwi na tayo guys. So, kasi matulog pa ako. Ayan. Tapos, eh, up. Baba. Ay, grabe.
Ang layo pala niya.
Ano, gago, hindi laruan tanga. Ano meron?
Ibon. Ang mga ibon.
Tara, maabot yan.
Abot nga ng ano eh, tulay ng tawag nito, Delpan eh.
Yan?
Oo.
Tara na. Bilis! Gusto ko na ng laruan.
Bilihan mo na, Day. Oo. Oh, ito na siya guys. So, palandingin na tayo.
Maabot ko na yan.
Oh, pag maka... Ay, ito na. Nakauwi na rin guys. Nakauwi na rin. <laughs> Layo ng nilipad niya. So first time guys, umabot ako ng isang kilometro mahigit. So may... Ito na siya guys. Oh. Ooh. Diba? So, yan lang guys. Testing lang. Hanggang saan siya abot.
Talaga yung mga A B C niya mag-ano ha.
Oo. Oo.
Sarap yan.
Maganda nito kasi may vertical. May vertical mode siya. So, yun, so, yun lang. Bye.